Kapag ka wala kayong mapagkakitaan pa dito sa Pilipinas na maganda-ganda, ay kung kayo naman ay sumasahod ng tamang oras at tama lang, ay tiis-tiis muna tayo, mga kabayan. Mahirap kasing umuwi na walang source of income dahil napakamahal na ngayon ang bilihin. So, until here, bye-bye. God bless everyone. Hello, mga kabayan, nandito ako ngayon sa Puregold. Yan. Tingin-tingin tayo. Ito ang Puregold dito sa Calasiao. Calasiao, Pangasinan. Ayan. Mura ang bilihin dito sa Puregold kumpara sa mall. Ayan. Kaya sa mga gamit sa bahay, mga rekado, magandang mamili dito. Kaya sa mga nagnenegosyo, ay maliit na tindahan, okay ring mamili dito, mga kabayan. Ikot-ikot tayo. Mga pork. Yan ang mga presyo, mga kabayan. Ito ditong side naman ay mga butter, mga dairy cream.
Tama ba? Even cheese lang. Wait lang. Wait lang na. Pila ka kapalitan.
Ah, oh. Ay, magbabayad na.
<clears throat> So, ito ang aking napamili dito sa Puregold. Pabalik ng Saudi Arabia, pasalubong, mga chichirya, mga dilata. Bumili na rin ako ng mga dilata. Yan, oh. Kasi mahal sa Saudi ang dilata.
Parang ano yun, Marby, yung binigay ko sa yung box?
So, para makatipid ng konti.
Kung meron pa sa system.
Kasi sa Saudi, 5 riyals ang dilata eh. Dito, 22 lang. So, ang laking diferensya. Pangsahog-sahog sa ulam, di ba? So, yan. Ito ang buhay OFW kapag ka babalik ng abroad, kung ano-anong binibili na pampasalubong karamihan sa mga kapwa OFW. So, ayan. Punta na ako sa counter, magbabayad na. Palagay ko mga 2,000 ito. Itong napamili ko. So ayan, nakabayad na ako. Bali 1,226 ang napamili ko. Ito, dalawang ano lang, dalawang plastic bag lang ang 1,226. So, mahal ng bilihin, mga kabayan. So napakahirap dito sa Pilipinas din kung wala ka talagang income. Hirap mag-survive din kahit nasa probinsya tayo kasi mahal ng bilihin. Okay, so ako'y paalis na. Dito na ako dadaan. Ay. Chine-check yung ano, pinamili ko. Thank you. So ayan, uwi na ako. Uwi na, uwi na. Ayan. Ayan, ako'y kasakay na. Okay, ito ang aking service. Kagamit-gamit, Bajaj Maxima. Maxima Z. Ayan, kasyang-kasya yung pinamili ko. Dito ko na ilagay sa ano, loob.
So ayan. Katulad ng sabi ko kanina, dalawang plastic lang, 1,226 ang aking binayaran. So ganyan kamahal ngayon ang bilihin dito sa Pilipinas, mga kabayan, na kapwa ko OFW. Kaya kapag wala kayong mapagkakitaan pa dito sa Pilipinas na maganda-ganda, ay kung kayo naman ay sumasahod ng tamang oras at tama lang, ay tiis-tiis muna tayo, mga kabayan. Mahirap kasing umuwi na walang source of income dahil napakamahal na ngayon ang bilihin. So, until here, bye-bye. God bless everyone. So ayan, ako'y pauwi na, dumaan ako dito sa Robinson, bumili uli ng kape. Kulang yung kape na nabili ko sa Pure Gold. Kaya dumaan ako dito para bumili uli ng isang box. Yan, so pauwi na ako. God bless everyone.